Hello mga ka-garden. Yan, tignan niyo po yung mga aking mga tanim. Mga okra, sili, ayan, talong. Ayan, may talong tayo dyan. At yan, yung okra natin, tatlo yan, tatlong puno. Ayan. Tinanim lang na yan natin guys sa ano, sa galon. Yan, improvise. Yan, sa sili. Ayan ang sili natin guys. Tsaka yung talong. Ayan. Kung wala kayong ano guys, pagtataniman, ayan. Pwedeng pwede yan guys, yung ano, yung galon, yung mga galon na 6 liters, 10 liters. Ayan guys. Sa hirap, ayan guys, ang kamamahal po ng mga gulay. Ayan. Try nyo na rin guys magtanim. Magtanim po kayo sa ano, sa galon. Ayan, may talbos din ng kamote. Ayan. Yan yung mga okra na yan guys, ano yan. Nabili lang po namin yan sa Shopee. Ayan. Ayan, tatlong puno na po yan. Ayan. Medyo ano siya, nasa isang lalagyan lang po sila, pero i-refat po natin sila ulit kasi yung ano natin guys, yung lalagyan talaga nila is ginawa yung drainage, kaya so sayang naman, linipat ko sila sa ano, sa lalagyan. At least guys, meron silang ano, hindi sila nasayang. Ayan. Kaya guys, kung gusto niyo ano, kung gusto niyo magtanim, ayan, meron na rin silang bulaklak. Ayan, magkakaroon na sila ng bunga. Ayan, ang ating okra. Ayan, tatlong puno ng ating okra. Ayan, meron na silang bunga. Magkakabunga na sila. Ayan, yung talong at saka yung sili. Ayan. Ayan guys. Thank you guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Keep watching po. Thank you so much guys. Ayan. Ayan yung mga ano natin, mga